Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-three ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Jorge. Kamusta? Si San Jorge ay isa sa mga pinakamahalagang santo sa simbahang Katoliko, Ortodokso at Anglican. Ang ng kanyang nakasaysayan ay napapalibutan ng iba't ibang tradisyon, alamat, at interpretasyon. Si San Jorge ay ipinanganak sa Cappadocia, isang rehiyon sa kasalukuyang Turkey noong ika three siglo A D. Naglingkod siya sa hukbong Romano at naging isang iginagalang na opisyal. Sa kabila ng mga pag-uusig laban sa Kristiyano ng Emperador Diocletiano, buong tapang at tapat na ipinahayag niya ang kanyang Kristiyanong pananampalataya. Dahil dito siya ay dumanas ng matinding mga pagpapahirap at sa huli ay pinatay sa Lydda, ngayon ay Lod Israel, noong three hundred three A D. Ang pinakakilalang alamat na kaugnay kay San Jorge ay ang kanyang labanan laban sa isang dragon na nanggugulo sa isang bayan. Ayon sa tradisyon, niligtas niya ang isang prinsesa na nakatakda ng ialay sa dragon at pinatay ang halimaw sa pamamagitan ng pagtawag sa pangalan ni Kristo. Ang kwento na ito ay sumisimbolo sa tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan at lakas ng Kristiyanong pananampalataya. Narito ang isang panalangin kay San Jorge. O Diyos aming Ama na nagpala kay San Jorge ng tapang at pananampalatayang di magugulat, bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pagtangkilik, ng grasya na malampasan ang mga pagsubok at hamon ng buhay na may lakas at tiwala. Inspire kami sa kanyang halimbawa ng debosyon at walang pag-aatubiling paglilingkod, at naway sundan namin ang kanyang landas sa pananampalataya at kagandahang asal. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Giles ng Assisi, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.